Ang limang walang kwentang kapangyarihan ng Nen sa Hunter x Hunter. Alam naman natin na maraming malalakas na Nen user, at maraming abilidad sa nasabing serye, ang sobrang lakas at kapakipakinabang. Nakakakita tayo ng mga simpleng abilidad at kapangyarihan, pero malalakas na karakter ang gumagamit. Meron namang malalakas na Nen ability at sobrang kapakipakinabang, ngunit hindi naman kalakasan ang gumagamit nito, pagdating sa pisikal na aspeto. At syempre meron ding biniyayaan ng sobrang lakas na katawan at kapangyarihan ng Nen ng sabay. Pero ang pag-uusapan natin ngayon, ay ang mga karakter na hindi na nga malakas ang pangangatawan pagdating sa labanan, nagtataglay pa ng walang kwentang kapangyarihan at Nen ability. Ang una sa ating listahan ay ang Aura Burst, na Nen ability. Ang kapangyarihan na ito ay nagmula sa isang manlalaro ng ika-200 palapag sa Heaven's Arena na nakasakay sa wheelchair. Na kung saan maglalabas ito ng aura ng Nen sa likod ng kanyang wheelchair, para mapabilis ang kanyang pag-abante. Para sa akin ang abilidad na ito ay walang kwenta lalo na sa mga mabibilis na karakter. Sapagkat hindi rin ito pwedeng gamitin na pang-atake sa kalaban, sa halip ang gamit lang nito ay para makagalaw siya ng mabilis, at magkaroon ng sapat na distansya sa kanyang katunggali. Kung kaya gumagamit ito ng dalawang whips na kawangis ng ahas, at naglalabas ito ng malakas na kuryente, na kayang makapagbigay ng matinding pinsala sa kanyang kalaban. Ngunit malas lang ng karakter na ito, dahil ang kanyang nakalaban ay walang iba kundi ang isa nating bida na si Killua. Na alam naman natin na hindi sa kanya umeepekto ang mga malalakas na kuryente, kung kaya nagresulta ito sa kanyang pagkatalo. Para sa akin ang abilidad ng karakter na ito ay walang kwenta, sapagkat wala itong kayang gawin kung hindi pantakas lamang sa kanyang mga nakakalaban. Ang pangalawa sa ating listahan ay ang tinatawag na Aura Arm. Ang Nen ability na ito ay nagmula kay Sadaso na isa ring manlalaro sa ika-200 palapag sa Heaven's Arena. Na kung saan nililipat ni Sadaso ang kanyang aura mula sa kanyang kaliwang braso. Ang mga nahahawakan ni Sadaso mula sa kanyang aura arm ay hindi nakakagalaw at hindi rin nakakahinga, hanggang sa mawala ng malay ang kanyang mga nagiging biktima tulad sa nangyari kay Sushi. Ngunit para sa akin ang abilidad na ito ay walang kwenta, lalo na sa mga malalakas at mabibilis na karakter. Sapagkat sobrang bagal ng abilidad na ito, at madali lang itong maiiwasan ng mga karakter na merong matalas na pakiramdam, tulad ng ating mga bida. Mababa rin ang antas ng Setsu na ginagamit ni Sadaso, kung kaya hindi niya basta-basta na itatago ang kanyang presensya. Kaya para sa akin walang kwenta ang abilidad na Aura Arm, sapagkat wala itong kalaban-laban sa mga malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Dahil kapag naunahan na siya ng kanyang mga katunggali sa labanan, wala na itong nagagawa.
Ang pangatlo sa ating listahan ay ang Nen ability na Dog Manipulation. Ang abilidad na ito ay nagmula kay Squala na isang bodyguard ng pamilyang Nostrad at kasamahan ni Kurapika sa trabaho. Na kung saan nagagawa niyang utusan ang mga aso, at bilang kapalit ng kanilang serbisyo, kinakailangan niyang alagaan ang mga ito. Pwede silang magtrabaho bilang tagapagbantay ng kanilang tinutuluyan at pwede rin silang umatake sa mga taong kahina-hinala. Nagkakaunawaan din sila sa pamamagitan ng pagtahol ng mga ito, at sa kanyang mga simpleng utos. Ngunit para sa akin, napakahina at walang kwenta ang abilidad na ito, sapagkat nakasentro lang ito sa pagbibigay ng utos sa kanyang mga alagang aso. Hindi niya rin nabibigyan ng aura ng Nen ang kanyang mga alagang aso para sana mapalakas ang mga ito. Kaya kung titignan wala itong kalaban-laban sa mga karakter na gumagamit ng malakas na kapangyarihan ng Nen. Sapagkat kapag umatake ang kanyang mga alagang aso wala itong kasamang Nen na kayang makapagbigay ng matinding pinsala sa kanilang kalaban. Bagkus ang gamit lang ng kanyang aura ay para utusan ang kanyang mga alagang aso. Kaya alam naman natin kung ano ang nangyari sa kanya nung nahuli siya ng Phantom Troupe, hindi niya nagawang depensahan at protektahan ang kanyang sarili. Bagkus pinatakas niya ang kanyang mga alagang aso, dahil wala itong laban sa mga malalakas na member ng Spider, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Kung kaya para sa akin, walang kwenta ang abilidad na Dog Manipulation, sapagkat nakasentro lang ang nasabing abilidad sa pagbibigay ng utos sa kanyang mga aso. Ang pang-apat sa ating listahan ay ang Nen ability na 11 Black Children. Ang abilidad na ito ay nagmula rin sa isang bodyguard ng pamilyang Nostrad na si Tochino. Nagagawang kontrolin ng karakter na ito ang 11 manika na pinalakas gamit ang kapangyarihan ng Nen. Sa pamamagitan ng kanyang aura ng Nen, pinapalaki niya ang kanyang mga manika, na kasing laki ng tao. At sa unang tingin ang mga manikang ito ay parang tunay at merong sariling buhay. Sapagkat sumusunod ang mga ito sa lahat ng sabihin ni Tochino sa kanila. Ngunit para sa akin walang kwenta ang abilidad na ito laban sa mga malalakas na Nen user. Sapagkat simpleng utos lang ang kayang gawin ng mga manikang ito, tulad ng paggamit ng espada at baril. At kapag malayo na ang kanilang target, nawawala na sila sa katinoan, na kung saan aatake pa rin ang mga ito kahit hindi na nila abot ang kanilang kalaban. Kinakailangan din na malapit si Tochino sa kanyang mga manika, para mapakilos niya ng maayos ang mga ito. Nagagamit niya rin ito bilang pangdepensa sa atake na gagawin ng kanyang mga nakakalaban. Ngunit alam naman natin na hindi kinaya ng kanyang abilidad ang atake na ginawa ni Franklin na double machine guns, at nagresulta pa ito sa kanyang kamatayan. Sapagkat mas malakas ang kapangyarihan ng Nen na tinataglay ng member ng Phantom Troupe na si Franklin. Kung kaya para sa akin walang kwenta ang abilidad na ito, sapagkat hindi nito kayang tapatan ang mga malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat limitado lamang ang kayang gawin ng kanyang mga manika, at hindi nito kayang makipagsabayan sa mga malalakas na Nen user.
Ang panglima sa ating listahan, ay ang Nen ability na Needling Body Hairs. Ang abilidad na ito ay nagmula sa isang Shadow Beast ng Mafia community na si Porcupine. Nagagawa nitong kontrolin ang kanyang mga buhok sa katawan, na kung saan napapatigas at napapalambot niya ang kanyang mga buhok. Nagagamit niya rin ito bilang depensa sa mga pisikal na atake sa kanya. Masasabi natin na nakakatuwa ang abilidad na ito, sapagkat namamanipulan niya ang kanyang mga buhok sa paraan na kanyang ninanais. Ngunit maraming butas ang abilidad na ito, kung kaya para sa akin kabilang din ito sa mga Nen ability na walang kwenta. Sapagkat kahit hindi umeepekto sa kanya ang mga pisikal na atake, umeepekto naman sa kanya ang mga atake tulad ng malakas na sigaw na kayang makapinsala sa kanyang pandinig. Tulad sa ginawa sa kanya ni Uvo na kung saan, sinigawan siya nito ng napagkalakas at naapektuhan ang kanyang tenga na nagresulta sa kanyang kamatayan. Kaya para sa akin walang kwenta ang abilidad na ating nabanggit, sapagkat wala itong kalaban-laban sa mga malalakas na karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Dahil kung gagamitan ng tamang diskarte at paraan sa pakikipaglaban, madali lang kontrahin ang kanyang abilidad na Needling Body Hairs. At kung ngayon pinag-usapan natin ang mga walang kwentang abilidad at kapangyarihan, sa susunod naman na video at content natin, tatalakayin naman natin ang mga karakter na nagtataglay ng mga madadayang Nen ability. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa limang walang kwentang kapangyarihan ng Nen na tinalakay natin ngayon? At kung meron kayong gustong pag-usapan at tanong patungkol sa Hunter x Hunter, maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.